nangyari. Nasa Dito sa kahabaan ng General Evangelista Street ng Baco or Cavite, may naabutan tayo ng kukumpulan ng na mga motorsiklo. Hello. Nako. Ang sabi ng rider, malayo naman ang pagitan nilang dalawa. Yung jeep na sa kaliwa, yung motorsiklo na sa kanan. Tapos mamaya-maya, bigla na lang kinabig pa kanan. Kaya yung nagmo-motorsiklo na hagi. Buti na lang, minor injury lang ang tinamo ng rider. Bilang kumabig? Nako. Nako. nakas nakasabayan mo sir? Walang signal, walang Para ma-visualize natin kung ano ba talaga ang nangyari, pakinggan na lang natin ang sinasabi ni police officer. Siya kasi ang mga kasabayan ng involved ng aksidente. Okay, ang bilis mo, nga gabi na 'yan eh alam mo 'yan pakialam no lang kinanoon yung manibela mo akala mo akala mo accident ka na nawalan ka ng buhay ang napapansin ko lang mga idol sa mga driver ng jeep bigla na lang silang kumakabig Madalas pa nga hindi gumagamit ng signal light. Tumitingin naman sila sa side mirror. Kaso yung tipong malapit ka na mabunggo. Hindi ko naman nila nilalahat ang mga driver ng jeep. Meron lang talagang mga pasaway. Pag nakakita ng pasahero, biglang kumakabig Yung tipong parang mauubusan. Sira yung dashboard niya Sir. Wala naman wala wala lang balik ayo, Sir.

Yan Man, dito bago kasi, yung... kasi nasisigawan ako sir dito nang tumabi ka naman kasi hindi ako sanay tumabi. Ah, so yung tabi mo biglang ganun. Hindi ko naman lang sumisignan. Maraming ako talaga. Shabby ako, shabby. Hindi na naka-helmet ito. Shabby ako eh. Kaya bago lang ako. Bago lang ako. Tamama ako dito. Bago lang ako. magandang balita dito mga idol. Hindi nagkaroon ng fracture o pilay ang kasamahan nating kagulong. Kahit tumilapon ito sa gutter. Makikita naman natin sa video kung mayroong problema ang mga parts ng kanyang katawan. Sa pagkakataon na ito, may kinakausap yung rider sa kanyang telepono. Ito, ba po, po? ito po sa bahaya, yung papuntang Mabono dahil sa banggaang nangyari. Tinanong ko si sir kung papasok pa ba siya. At dito magugulat kayo sa isa sagot niya. Papasok ka pa niyan sir? Papasok ka pa? Driver din ako po. Kaya ba? yung baklaran sa pote. Eh? Ah, jeep din. Kaya alam ko sa tema na ito eh, kung talaga kumapit. Hmm. Jeep din. Oo. So, driver din pala si Idol ng jeep. Ganun garay mo po. Ano Sa... mga Ang laki, so, ang laki nang abot natin Ang laki talaga ba? Uh Oo. -oh. tayo ng, Nasa gitna siya tapos so, gumanon Ang laki ang laki ng, ang laki ng ano, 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 ano para sa ating mga safety. Pakiusap sa lahat ng katulad ko mga driver din. Ugaliin natin gumamit ng side mirror at signal light. At wag na wag tayong kumabig na lang basta-basta. At para naman sa mga nakamotor na tulad ko, magsuot tayo ng palagi ng helmet para po yan sa ating mga kaligtasan. At kung maaari, wag na tayong tumabi sa mga sasakyan. So yun mga Lodi oh. So dito pala si sir from left lane So siguro nakasabay niya to Jeep Tsaka motor Biglang kumabig Kaya si sir Tinamaan na hagip dahil wala namang malubhang nangyari sa ating kagulong, ako'y nagpaalam na sa kanilang dalawa at pag-usapan ang mga damage na kailangang bayaran. Ah, sir, ito muna ako sir. Okay, ingat, ingat. Ah, sir, pag-usapan nyo lang siguro yung kung, damage eh, okay naman siya eh. Dami sa lang talaga sa motor yan. Okay. Uh -huh. Tracking talaga ako eh. Uh Oo. -oh. Sige sir. Okay, hirap na uh -oh. ako sa kuya. Oo. Ingat, ingat kaya sir. Sige sir. Sige okay. sir. Mga idol, ugaliin sana natin sa tuwing hahawak tayo ng manobela mapa 2 wheels, 4 wheels or kaya kahit anong klase ng sasakyan pa man 'yan, ang buhay ay sobrang napakahalaga. Kaya naman hanggang dito na lang muna ang ating video. At sa mga gustong sumuporta sa akin, mga idol, i-follow mo lang ang aking page at TikTok at mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube. So yun, mga lodi, ride safe po talaga tayo palagi. Okay?